Hi guys, magandang umaga sa inyo. Ngayong araw na to ay magpapalit po ako ng string ng violin. At samahan niyo ako kung paano ko palitan ng bagong string ang aking violin. At ito ang ginamit kong string, okay? The RJ Basic Standard Violin String. Itong violin ko po ay may size na 4/4. Okay, tara. Okay, samahan niyo po ako. Actually, matagal na itong violin ko at matagal ko na hindi nagamit kaya medyo at malikabok. Naputol yung kanyang string na number 3. Kaya kailangan kapag naputol yung isang string, kailangan palitan mo na lahat. Ibig sabihin kasi masyado nang use yung string ng violin. Kaya may tendency lahat ay maputol. Okay? Pero unahin ko muna yung unang naputol na string at yung string number 3. Wait lang. Yan. Dito naman sa mga string may mga number. Okay, may mga pangalan ang number dito. Okay, this is the number 1. Okay, number 2. Kaya hindi kayo magkakamali. Ito yung number 2. At ito ang number 3. Okay? Now, hindi naman kayo malilito kasi ang number 1 siya yung pinaka manipis. Yung susunod, makapal ng konti yung number 2, then yung number 3, pakapal na siya ng pakapal. At yung number 4, yung pinaka makapal. Okay? Okay, eto na. Ganyan lang. Okay, syempre tanggalin ko yung tag. Okay. Usually ba yung mga pakaw, eh, usually, kasya na dito sa butas ng violin. Tingnan nyo, may butas siya. Usually, kapag hindi kasya yung pinaka-pin niya, isinusuot nila. Pero ito kasya na siya. Susot lang po yan dito. Ayan, isut na. And that. Okay, at isusot na doon natin dito sa pinaka dulo.
Okay, wait lang po. Kasi may natira palang string dito sa dulo. Kailangan palang tanggalin muna to. Wait lang po. Tatanggalin ko muna yung naputol yung string, hindi ko muna tanggal. Yan, tanggal ko na. At ngayon, okay. Ito na. Yan, ikot. Ganito lang kasimple magpalit ng string. Ang mahirap po dito yung mag-tune. Kung hindi matalas ang tenga, or hindi matalas ang tanggal. Ibig sabihin, hindi ko na siya masyado yung pinaka-linya doon sa bridge. Dito lang po hindi. Teka, yan. Yan. Yan na, tanan. Ikabit ko na. Mamaya ko na po ito-tone, ito-tune. Yung susunod kong papalitan, yung number 4. Tanggalin ko lang po yung number 4. Ito po. Ito po yung number 4. Okay, ayos na, tanggal na. Diba? Okay, number 4 string. Ito na po, number 4. Okay, ganun din po, susundan din po yung pinakapako niya dito sila. Yan, sunod na. Ganun din po. Ganun po, dito po yung sinusunod. Ayan, may butas po dito. And then, going to left. Pero ingat lang po kasi medyo kailangan maingat po kasi itong mga bagong string na to ay kailangan pang may stretch para po maging maayos or mag-sustain o maging ma-permanent yung kanyang pinakiplit. Now, next susunod ko po yung second string. Ayan po, konti galaw lang, naputol po yung first string. Kasi masyado na pong kaya talaga papalitan. Naputol yung first string. Kasi may ano po siya, kapag masyadong matagal hindi nagagamit, nagkakaroon ng kalawang. Ano nangyari? Ito po ah. Ayan na po, naikabit ko na po yung lahat ng string from number 1 to number 4. Ngayon, kailangan ko lang po ng isang instrument na standard ang tunog para po may tune ko itong first string at makuha ko po yung pinaka tono po or may tono ko na po itong violin. Wait lang po ha. Okay, eto na po yung gitara. Kukunin ko po na yung first string to. Okay. Kasi naka-standard po itong gitara na to.
Tito!
Okay. Oops. Ay. Okay, ayan na po. Pero kailangan dahan-dahan lang po. Yung second string. And this is La. Medyo nakakatakot kasi. <laughs> Ay, kasi. Okay, sige. Balikan ko po kayo. Itotono ko lang po muna. Ayan guys, naitono ko na yung aking string. Ayan. And don't forget the tonation of the violin. The first string is the letter E or Mi. Then the second string is letter B or Ti. Now the third string is Re or D on the piano. And the last string, the fourth string, that is Mi. Ay, I'm sorry, that is Sol or G on the piano. And subukan natin kung nasa tono na talaga. Mag-scale lang ako para malaman natin kung tama na sa tono. Ang ingay ni Mingming. Mingming naman, bakit naman sumabay ka? Ay, papakita ko si Mingming. Halika rito. <laughs> Halika rito. Eto si Mingming. Kakanta ka, Mingming. Kakanta ka. Okay, sample, Mingming. <laughs> And that's all. Thank you so much sa panonood niyo po. Bye-bye.
Sumama sa balahibo.